Yes. Dong, dali ba, dali. Dong. Dong, na ko dong. Dong, dali dong. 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 Ay, dagan dong, ay dagan. Dong. Dong, dito mo sa undong ba dong? Dong, ikadlok dong. Ikadlok dong, ikadlok. Dong. So yun guys. Yan. Saan kaya siya pupunta? May ilog na naman dito oh. Hello guys, ah, magandang gabi sa inyong lahat. So welcome back ulit sa ating YouTube channel, Jun Ghost Hunter. So yun guys, ah, pasensya na po kayo no. Ngayon lang tayo nakapag-video muli kasi na-restrict po tayo. So may ano tayo, may violation tayo ni YouTube no. So dah- dahil doon sa in-upload ko na may maraming dugo, so na-restrict tayo doon. So ngayon, ah, susubukan kong i-upload tong video na to kung magka-violation ba muli. So yun guys, babalikan ko itong area. So itong area na to mga idol, ito yung area ng <clears throat> batang nawawala mga idol. May batang nawawala dito. Dito sa area. So yun guys, hahanapin ko yung bata dito. At saka ating ibalik sa kanyang mga magulang. So yun guys, uh, hindi pa tayo magsimula no. Shout out muna tayo sa ating mga supporters na nandito pa rin sa ating YouTube channel. Nandito pa rin sumusuporta sa YouTube channel ko. So shout out kay Ate Jenny Tixon at saka kay ano kay Ma'am Mariana P. Mariana, kay Ate Ging Smiliano, saka kay Ate Juan Tay, Ate ano Ate Simplian. So shout out. So shout out din sa kasama ko Idol Jet at saka kay Idol Dong Center sixty-nine. So tara mga idol, subukan natin pasukin tong area. Itong area na to, napaka-creepy area. So tara, let's go. So ayan na guys. Oh, ano yun? So matagal natin hindi nabalikan no, itong area na to. May batang nawawala kasi dito.
Nasaan na kaya yung bata na yun? So isa kaya siya sa dinukot ng mga engkanto. So yung ano yun, yung problema doon ay ano, nasolve ko na yung tatlo, tatlong mga bata yung na ano, na-rescue ko doon, pero hindi ako nakapag-upload kasi na-restrict po tayo. Nakausap ko kasi yung mga tao na namumutol ng kahoy at hininto nila yon. So yun ang nilakad ko nung hindi ako nakapag-upload kasi na-restrict, hindi ko na public. So meron namang bata dito sa area, dito daw nawawala yon. So yun guys, meron daw aswang dito, balita ko. May aswang daw dito, kaya ngayong gabi ko ano, pinuntahan itong area na to. Magbabaka sakali tayo no, na maligtas natin yung bata, at kung sakali man makita natin yung aswang dito, handa tayo. Bakod muna tayo dito. Nasaan na kaya yung batang nawawala no? So yun guys, ano kaya to? Ano kaya to sa tingin niyo? So yun guys, ano kaya to? So yun guys, ano? Ano kaya sa tingin niyo? Ano kaya to? Ito nandito, ano kaya itong nandito? Parang may butas sa, sa ilalim ng puno. Tingnan nyo guys, oh. Ano kaya itong nandito? Hindi kaya to, ano, hindi kaya to, hindi kaya ito lagusan. Tabi, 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 tabi. Hindi kasi nakasama si Idol Dongs. Sobrang busy kasi sa trabaho. So yun guys, papasok tayo dyan sa area na yan.
Yung oh, ano yun? Lumilipad. Yun guys, ano yan guys? Dong? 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 Alay dong, alay dong. Yun guys, narag tong bata dayo. Dong! Alay dong! Dong, alay dong! Yun guys, nasilawan sa tong ispat. Dong! Alay dong, alay dong! Dong! Dong, alay dong, alay dong! Dong! Ah. Nawala ang bata. Dong! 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 Ay, kadlok dong! Dong! Alay ba? Dito man saon dong. Dong, dali dong. Kita kaon saon. Dong. Si pangalan nimo dong. Dong, si pangalan nimo. Dali ba, dali. Dong. Dong. Dong, ay dong. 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 Psst. Dong. Dong. Yun guys, ayaw niyang huminto. Dong. Siguro kung nawala ang bata ba eh. Dong. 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 Yun guys, ayaw niyang magpakita. Dali ba? Dong. Dong. Dali dong, dali. Si pangalan nimo dong. Dali dong, dali. Yun guys, lumapit na. Dali dong, dali. Dito mo kaon saon. Guys, di lang ito ispatan ang yang naong kay silawan siya. Hindi siya makakita kasi no, hindi niya makikita yung ano kasi napaka anong tawag doon, silaw. Silaw ang sigas ispat.
Dong. Sa may gibuhat ng mataan eh. Ano guys, lapitan pa natin. Dong. Dong. Isa ba? Ayaw niyang magsalita. Yes. Dong. Dali ba, dali. Dong. Dong, na to, dong. Dong, dali, dong. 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 Ay, dagan dong, ay dagan. Dong. Dong, dito mo sa undong ba dong? Dong, ikadlok dong. Ikadlok dong, ikadlok. Dong. So yun guys. Yan. Saan kaya siya pupunta? May ilog na naman dito oh. Dong. Dong, dito magkaon sa dong. Ano sa tingin niyo? Ano kaya yan? So, siya kaya yung bata na nawawala. Parang natatakot sa akin ah. Yun guys, nawala na. Nawala na yung bata. Dong? Dong? So yun guys, ipaalam natin yun. Nasaan kaya yun? Baka nandito yun. Dong? Nasaan kaya pumunta yung bata yun ah? So yun guys, ano kaya sa tingin niyo? Ano kaya yan?
So, ano kaya yun? Bigla siyang nawala. So yun guys, ang pinagtataka ko kung bakit nakakita siya ng ganito kadilim na walang ilaw. Isang bata yun. Ano kasi tingin nyo? Normal kaya yun na bata? Ayan guys, may nagsalita. So yun guys, nandun. Dong? So yun guys, wala na siya. So yun guys, wala na siya. Nasaan kaya yun? Ano sa tingin nyo? Ano kaya yun? Normal kaya yun na bata? So comment na kayo dun sa baba. Huwag nyo kalimutan mag-like and share and, and subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. So hanggang dito muna tong video na to. Babalikan ko to bukas. So ano, comment lang kayo. Bukas ba ng umaga o bukas ng gabi ko babalikan. So hanggang dito na to. Maraming salamat and God bless.